Ito yung share ko sa inyo, talagang napakadaling tanggalin ng alipunga. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Tubig baha ba? So, siyempre, pag sinabing tubig baha, ay talagang napakadumi. So, dati naman ako ay hindi maselan, pero talagang nung ako'y umuwi 2 years ago, ay talagang naabutan ko yung tubig baha doon na talagang wala pa akong ilang oras na nagbabad sa tubig baha, ay nagkaroon na ako ng alipunga. Alam nyo ba, ang pinakamadaling magpatanggal nito ay ang salicylic powder. Pwedeng pwede rin yung nabibili sa butika na nasa bote. So, nung nasa Pilipinas ako, nagpakuha muna ako ng dahon ng bayabas at ako'y nagpakulo, nilanggas ko muna. So, hinugasan ko mabuti at saka ako nilanggas ng dahon ng bayabas. So, ang ginawa ko talaga, hindi muna ako lumusong ng buong maghapon at naglagay lang ako ng salicylic powder. Kinabukasan talagang tuyong-tuyo na, lalo na kung malalagyan mo bago ka matulog. Talagang kinabukasan talagang totaling wala na yung sugat o wala na yung talagang alipunga. So guys, itry nyo at napakaganda. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!